Pala ako dito mga ka-farmer, pang spray doon sa ating kamatis. Kasi merong mga nabubulok na puno doon. So merong tatlong nabulok na puno. So mag-spray tayo nito guys para uh, maagapan yung pagkalat ng sakit doon sa ating mga kamatis. So ito guys yung itsura ng fungus. Kaya tayo mag-i-spray ng Uh, fungicide kasi ayan, sayang. May bulaklak sana, nagbubulok yung kanyang uh, katawan hanggang doon guys. So kaya tayo mag-spray ng uh, anti-fungus. So ito guys, bubunutin na natin para uh, hindi na kumalat guys yung uh, sakit. Tatanggalin natin dyan.
So, nag-start na nga ako dito mga ka-farmer mag-spray. Uh, yung klima kasi dito ay paiba-iba, minsan mainit, minsan maulan, tapos biglang iinit ulit. Kaya paiba-iba din yung timpla ng klima. And then, i-observe natin kung magiging okay ba tong in-spray natin na fungicide. Update pala dito mga ka-farmer sa mga alaga ng naming kambing. So ito pala yung uh, bago naming ginawang bahay-bahay nila. So yan, dyan ako guys nangongolekta ng mga goat manure and then sinasako namin para nga pag nagtanim kami dito ng mga gulay ay may magagamit kaming pataba. And then pag hindi rin naman kami busy guys ay kami na rin ang nagpapanday dyan ng kanilang mga bahay-bahay. Kasi paiba-iba kasi yung klima dito guys. Malapit kami dito sa Mount Isarog kaya madalas umuulan dito at malamig din ang klima. So yan ang namasdan namin. Maraming nagiging mortality pag uh, yung housing nila ay uh, hindi maayos. Kaya yun guys, salamat sa panonood and happy farming! Bye-bye!